So, ayan na nga mga ka-frozen. Good morning sa inyong lahat. Uh, tayo ay magkikilo ngayon ng isda dahil huli ni Do. Ayan. Ayan, wait. Ito po yung kanyang, ito po yung kanyang huli. Ayan o. Laki dahil ayan ay pagbebenta natin kay Idol na para bukas. Ito yung binili kong kiluhan. So, so ayan na, naka ano na siya, naka zero na. Yan. Ating titimbangin na. Ng isang, ang isang tulingan ay ayusin daw.
Ay, bitawan.
Ayusin. Ay, matutumba eh.
Hindi, ayos na.
Ayan.
Lalo yung dudulas.
Mahigit, ano, isang kilo. Mahigit isang kilo ang isa. Dos,
Medyo.
dalawat kalahati. Ayan. So, dadalhin na natin to kay Maring Rhea. Hindi, okra na oh. Tapos, ang dami ding tanim na demonyong sili. Oh. Di ba si Daryl ang dami huli? Apat ang huli na ni. Nakita ko yun, nakapost. Magkano bang kilo nito?
two fifty yata.
two fifty. Dalawa at kalahati. Yan. So, dadalhin na natin to kay Idol. Sapagkat ito ay kanyang binili. <laughs> Malaing kantadya tayo ngayon. <laughs> Ayan. Si Daryl kasi nakita ko sa ano, sa Facebook. In-upload niya, apat ang huli niya, malalaki.
Eh, lindo.
Mm.
Marami.
Hari, dalawa. Trap. Oo. Oh. Kay Daryl apat, ganito din kalalaki. Wow, dami labahin ni Maring Rhea ah. So, ah, J J! Mars!
Wala ko karne yung binili yung tipo yung galing doon sa Palm Stay. Sa taga ko din pare ka.
Mama! Oo.
Binili ni.
Kuya Jeff.
Andiyan na ba?
Binili na ko Jeff. Chinat ko eh.
Oh, tama-tama.
Ay!
Pampangat.
Pampangat.
Ay, Bebe L, tsinelas niya daw.
Hmm, lansa. Sapagkat ayan ay dalawang kilot at kalahati.
Bagyo nga naman. Lumabas pala sa parang
Oo, sasama na nga ako dun bukas eh.
Kaya nga.
Sapagkat sayang ang vlog. To ano, ito fifty ang kilo niya.
Andiyan si Mami Ano.
Yes. Tayo maghuhugas ng kamay. Naglaba ka pala no?
Oo. Sayang may bagyo.
Nag-in... Huh?
Meron dalawa.
Kailan daw papasok?
Papasok mamaya ang isa. Papasok ang isa. Ang isa ipapasok na naman.
Ay, yung itsura nito, yung mukha nga niyang iri.
Sabi ko tama-tama.
two fifty ang kilo.
Ano? Kinuha ng ano ba?
Baka may gagawin si Jeff.
Sapagkat sa iyo ko daw sabihin at ibigay.
Lagi niya. Ilang kilo yan?
Dalawat kilot kalahati.
Bigay lang naman pala.
Bigay lang, thank you daw.
Huh?
Di ba kasali, pati inyo kasali sa ano?
Sa...
Ah, ayaw. O eh, pag hindi.
Huwag niyo po susuportahan si Sinda.
<laughs>
<laughs>
Single ako, sabi ibigay.
Ay, hindi ha! <laughs> Sapagkat walang panggasolina si Do.
Tayo eh. Ano tawag mo? Pakatawa niya ni ano, yung Sindang. Silpong saka Makata ah.
Intong yun.
Tayo.
<laughs> Sensya nga nag-chat noon.
Kanino pa lang eh.
<laughs> Tawa ka din ako natawa.
Tama-tama.
Oo nga.
Salamat sa bigay.
Yung taba-taba ba?
Thank you po sa ayuda ay.
<laughs>
Ayaw.
Aw! Inipit! <laughs>
Mas buksan mo nga yan kung mainit. Hindi, kakasalang ko.
Pag nasabog yan.
Eh, hindi pa eh.
Kaya, o kaya imuusok na. <laughs> Sabog yan sa'yo.
Opo, no, eh, ayun yung ano eh, napanood ko sa Facebook. Sumabog.
Hindi ba kasi binubuksan na ganyan? Tama-tama ito. Tapos bukas kakainin pagkakalam.
Ooh! Oh, sarap! Tapos sinangag.
Hindi rin kita bibigyan.
Opo.
Hindi mo ko bigyan ipon eh.
Ando sa U-box ko.
Ay, andyan ba?
Nakalimutan kung ano yun. Ano lang yun, tatlong piraso ka. Sa'yo lang naman eh.
Kalumalis na yun. Mainit eh.
Ano lang naman, konti lang naman niluto. May isang tupperware.
Aga nyo naman doon.
Eh, maaga nag-chat si ano.
Oy,
Ha?
Stop down.
nine seventy-five. Dalawang kilo kalahati.
Yes.
Stop down ng inda.
Sa paa yung sa eka paa ang ulam.
Dalawang piraso lang.
I love you daw sabi ng ng tubang ina.
Mamaya na ang twenty-five.
Ah, ba?
Ano daw?
Love you, sabi ng
Yan o, meron ka ng tatlong pieces. Three pieces. I love you daw. Sabi ng tubang ina.
<laughs>
Kanino ba ito ng Ay, sa iyo pala.
Sa G C.
Oo, sabi ko kasi pa yung hipon, ba't nung nakaraan di ako nakatikim.
Mars, napanis lang.
Oo, tingnan mo. Ako naghihintay.
Sabi ko kasi sa iyo, kumuha ka.
Naghihintay kami ni Ann. Naghihintay kami ni
Hindi ko naka, hindi ko nakain at nalasing. Ayun. Nandun na, sa'yo box, kukunin ko. Wait. So, ayun na mga ka-frozen, pupunta na tayo kay Maring Rhea sapagkat ito ay ating ibibigay sa kanyang take out. Tag, kakaunti lang talaga. At konti lang ang niluto ni Paring Chano. Ayan. So, pakasarap. Butter shrimp. Ay, bibigay ko. <laughs> Ang init. Oh my God, may, pa, may paparating palang bagyo. Kaya si Maring Rhea ay naglaba. Dalawang bagyo ang parating. Oh my goodness. Ah, pinamali ni Maring Ann. Uy, lakas ah. Ari na po ang inyong butter shrimp.
Salamat, gagawin kong tempura.
No!
<laughs> Eh, anak.
Gagawin ng tempura.
Ah, ma'am?
J J!
Shoutout mo nga to.
Aba. Ano? Ano ba niluto mo? Ayoko. Hindi pa ako nakakain. Baka sumakit ang tiyan ko.
Arin, kinuha ko yung konting sabaw. Chicharon.
Eh, are.
Sinigang.
Hmm.
Ang gusto ng boss.
Ano nga naman.
Shoutout ka muna sa boss.
Eh.
<laughs> Hindi naman.
Wala, hindi naman naka-video call eh.
Hindi naman. Sabi ko naman shoutout mo na.
Boss! Ano? Boss!
Shoutout ka kanina.
Si Maring Rhea hindi natulog.
Hindi, hindi natulog. Isap nga ng tulog.
Maghapong gumawa dahil masarap. <laughs> Masarap yung iyong bembang. <laughs>
Sabi. Baka sabihin nagpabang pa nga.
Ay! Nabembang ka nga daw eh. <laughs>
Kasabay pa nga sa holiday. Ay, sa ano? Sa Halloween.
Na-upload ko na yung ano, yung vlog ko kagabi.
I J J kada ka nga ngayon.
<laughs>
Palakpak ang palakpak eh.
Nadilim na aking sa ating loob.
Wala pa, hindi pa yan.
Ngayon, kagabi kasi sumasok ang bagyo.
Pag, uh, pag ano, pag umulan mamayang hapon.
Ay ngayong Tuesday, patulay, Merkules labas, isa naman, papasok.
Diyos ko po. Wag naman.
Kaya ka sana hindi umulan sa uno. Ang putik na semento eh.
Wag naman. Wag naman, apa. May mag-ano, mag-ano pa kami mamayang hapon eh.
Naglilinis, pintura.
Hindi. Sa iba eh.
Ah, nasaan pala sila mamayang gabi ako ay magbantay.
Apa.
Bantay na nga kami.
<laughs>
Tayo. Mamaya, ay ay.
Hindi. Hindi uulan. Hindi.
Di ba ulan mamaya?
<laughs> Hindi ko alam daw. Pero kaya at ako'y sapagkat ako'y kakain na sapagkat ako'y gutom na. J J! Ano yan? Tingi. Tingi. Yamumo. Yamumo. I say, this one. So, uh, ayan na mga ka-frozen. Tayo ay kakain na. Tahong. Ito lang naman niluto namin dun eh. Butter shrimp, ito yung po yung niluto namin dun sa farm stay. Kina attorney. Ayan, happy happy birthday. Oh, huwag maingay.
Go.
Bait talaga, talaga.
Tuman.
Tatanggalin din naman at gawa maliligo.
Ma.
Ayan, at sana ay mga ka-frozen. Ako na, ako na.
Is.
So, mga ka-frozen, sana ay supportahan nyo ako. Ayan, at maraming maraming salamat. Abi, Sala, Eshma, sa inyong lahat. Lalong-lalo na kay Idol Japer Sniper.
Bibigyan lang kami ko lang. Nakalive ka. Ha?
Hindi. Vlog yan. Walang susi. Saan? Tanong kay Don, susi. Ayun si Don.
Kami ang bayad ko, Gcash ko lang.
Hmm.
Wala ko nakalive.
Hindi. Vlog. Mm. Iyak, umiyak.
Bili ko lang saglit ang mamanggang ko. Kumain na lasa.
Tayo ay sasama na tayo sa ano. Sasama na tayo sa ano, sa laot.
Naka.
Tayo ay mag-adventure na.
Ang ama.
Hindi ka pwede sumama doon sa laot. Maraming pating doon.
La ama. Naka. La ama.
Hindi nga pwede sumama. Malaki.
Mm.
Maano doon. Ma, ma, malaki ang alon. Mas marami pang pating.
Mm.
Kakainin ka ng pating doon.
Wala eh. Wala.
Babalik na tayo sa pag-adventure. Kanina hindi nga ako pwede sumama. Gawa ng wala magbabantay kay Sing. Tsaka yung sa tindahan ko. So, sana hindi pumasok yung dalawang bagyo para tayo ay makapag-adventure.
Mama ah.
Um, shoutout nga pala dyan kay Tito Jose and kay Tita Banji, kay Ate May, kay Kuya Eric Corpus, kay,
Ah. Mama ah. Mm.
kay Mami Kay, kay Daddy Kay, um, Sir Sino ako, Sir Pandicoco, shoutout sa inyong lahat. Kay Tita Vilma, yan. Maraming maraming salamat sa inyo. Tito Robert, shout out. At Kuya Merck. Sarap ng luto talaga ni Jan mag... Sarap ng luto niya. Butter shrimp. Wag gayan, wag gayan ha. Spider-Man.
Mama.
Maraming maraming salamat po talaga kay Idol Japer. Kay tsaka kay Maring Ann. Dahil napasali tayo sa challenge.
Ama. Ama, ama, ama.
Sama-sama.
Ama, ama, ama.
Si Raulo.
Hmm. Hmm. Mama, ina.
So, yun na guys, ha, patapos na kami kumain. Maraming maraming salamat ulit sa inyong lahat guys. At patuloy nyo akong suportahan sa challenge. Thank you, thank you very much sa mga viewers, subscriber ko dyan. Um, abangan nyo na lang yung adventure ko. Bye-bye! Bye-bye muna!
Bye-bye.
Bye-bye, tito, tita. Thank you very much. Bye-bye! I love you all. So, yun na mga kaprosen. Pa! Laki! Huli ng tatay!
Magkano kaya kilo niyan?
two hundred.
two hundred.
Hmm. Ayan po yung huli ng tatay, oh.
Ah, dadalhin ko sa resort. Yala ko lang ah. Ah, bili. At mga niuwi.
Teka, tatawag ko muna sa kuya.
Ah, sige. Tawag mo muna.
Diyan yung huli po ng tatay, oh. Dalawang gulyasan. Dalawa, laki. Dumating na wala pa si Nado at saka si Daryl. Siguro yung maraming kanaw siguro. Nandoon pa sila, tatay? Nandoon pa sila? Nilalakaw nila? Oo. May huli naman.
Are, sa tatay. Si, si Daryl wala pa.
Dalawa. Tatay?
Ha? Ay, yung isa lang daw. Paul! Are, dali mo na isa oh.
Nasaan ba ang kiluhan ko? Nandiyan ang kiluhan ko eh.
Siguro are may ano, may tatlo.
Aray, ang kiluhan oh. Ito yung binili ko.
Eh, isa lang naman ang size eh. Isa lang. Ano? Titira na rin sa kuya. Ay, may darating pa naman eh.
Oh, mamaya na, parang daw. Yala ko.
Yan.
Kung pala padala mo yan, dalawa. Pauwi na ba na mga yun? Baka bumili nga.
Dalawang kilo.
Dos!
Dalawang kilo sakto.
Ngayon, Lolo. Ang dami huli Papa Tol. Papa, dami huli.
Ang tatay may huli.
Mamaya na, pagkakas pa rin daw.
Ano kung oras na ba uuwi?
May ilang pirasong huli ni Da? Ilang piraso?
Anim na rin mga kasunya sa anim eh.
Si ba Baraka daw, puno na.
Ba, pagkakadami ata ka na oh.
O, sige na.
So, ito yung isa. Yung sa tatay. Kung yun. Dos din. Dalawa din.
Dalawang isang size.
Isaan size.
Para sa ati man.
Dalawang kilo din. Dadalhin daw sa pinsan ko. So, yun. Sila nagtatambayan. Nakatambay sila din eh. Hindi pa rin tapos si Jericho magtaytay eh.
Hiwa pa.
Ah, ah.
So, so, so,
Nung isang gabi, ang ganda-ganda ng kanyang iniga ganyan.
ayan sa Ivana ay,
Sabi ko, dang, hindi yan naka-play. Apa.
Hindi nga.
Hindi na
Ay,
hindi nga.
naka-play.
nabibiak ari.
So, nagaget si Ivana ng, ng mangga.
Hindi ko kaya, nangingilo ko. Sabi hindi na iba na pangalan ko na, magandang pangalan.
Ito Erica, hindi na pala si Ivana.
Ay, oo nga tayo.
Expired na.
Na.
Ay, akin.
Mm. Pero ang tigas.
Hi, Melay!
Kakangilo eh.
Mega love shout out.
Kaaga mag-inom doon sa
Saan?
Ay, inom naman ako.
Saan?
Melay, malinaw ba ang live ko?
Ay, yung
Sir Edwin Soriano!
Yung apat na vlog, i-edit ko.
Sila lang.
apat na bulag.
Naka-data lang ba naman kami?
Vlog?
Ha?
Apat na vlog.
Hello po, nakakapagpakabagabag!
Hindi ba, inulit ko ulit
Tean daw,
<laughs>
apat.
atean!
Nakakapagpapag.
Hello!
Natatakam na ako sa mangga.
P N P!
Oo, kain na.
P N P!
Parang sikip.
Hello po!
Ano? <laughs>
Kuya N P!
Hindi yan!
Ay.
I miss you!
Sarap ng mangga, guys.
Ay, buti naman. Thank you, Sir Edwin Soriano!
Oh. Sarap ng mangga.
Chong, kahit lagayan lang ng ano.
Ay, Kuya Kahang!
Alam mo, Chong!
Eric John Tabaw, Sir Dante Mar, Bessie Wap, shout out. Medyo lag daw daw kami.
Tigas.
Pasensya na kayo at kami mga walang Y P.
Ako nag-upload.
Hello, Bessie Wap, Dante
Upload sana din.
Saan ka nag-upload?
Mar. Sir N P, shout out Sir N P.
Talaga.
Thank you po sa ano, sa support. Hello, Tepo.
Ano ba si
P
Ano si
Tepo?
N P!
Tepo?
Ako ya, si Tepo sa ang ano niya sa akin.
Lag, lag daw ng kaunti.
At least, konti.
Kaunti lang.
Ay!
Basta.
Oh, sarap yung alamang luto ni Ivana.
Yan, nakain po kami ng ano.
Kahit na yung sinata nung naubos yung laman.
Mm.
Nakain po kami ng mangga.
Hindi na kumain.
Kuya N P, thank you!
Eh, yeah, yeah, yeah.
Kuya Dante, Bessie Wap, Dante Moore.
Ano Saan nabili ang mangga?
Kung nga din alam eh.
Ganun ako, kahit hindi ako mahilig sa mangga.
Naku, wag nang ano, pap.
Gawa lang ng alamang.
Sa idin nyo na lang butot. Ako yung nangingilo.
Mangga.
Mm.
Manggay.
Ang sarap daw luto ng alamang.
Sarap! Oh my God!
Medyo mahina daw ang signal.
Ganda pa ng kuya ng kuko mo. Lalo niya kay Jenna.
Nakakaputi ka.
Nga.
Ako nga, Kuya N P, yung sarap ng mangga.
Ang puti mo dyan. Ang sarap ng alamang mo talaga.
Sarap nga alamang.
Ay na nga na ititinda ko ini. Umutan niya ako magtinda ng mga.
Nang may data ka dyan?
Meron.
Tingnan ko lang kung malinaw. Hi, Kuya N P!
Ako maya-maya magdadali.
Tingnan mo nga yung mga laman.
Madami ko pa ba naman i-edit?
Mm, um,
Ang sarap na nga tayo ka ng ano, alamang.
Okay, okay naman.
Okay na to.
Okay, okay naman.
Okay, thank you guys! Love you all.